Isang mapagpalang araw mga boss. Para sa video na to ay papakita ko sa inyo kung paano ba magbaklas ng isang transmission. Yan, yan transmission na yan ang ating babaklasin kasi slide na ang kanyang clutch mga boss, no. Kailangan nating palitan lahat ng sistema sa loob ng ating clutch system. So bago ang lahat mga boss ay kailangan na madjaka natin ang ating engine body at malagyan natin ng suporta ang ating gulong kasi nga wala tayong pang support mga boss, no, or jack stand. So ang ginawa nating jack stand ay yan lang. Tapos yung dalawang gulong ay pinatungan natin ng tag two inches na metal. Yan. Tapos nakasuporta pa rin ang jack doon. So ngayon ay ready na ang ating uh, sasakyan at stable na ang kanyang mga gulong at ang height nito ay pwede na tayong magsimula sa pagbaklas. So dito tayo magsisimula sa ating propeller. Okay? So ito yung ating propeller mga boss. Hindi ito naiikot kasi nga naka handbrake ang ating mga brakes. So ngayon maglalagay tayo ng marking. Yan. So para saan tong marking mga boss? So kailangan natin ng marking dito para pagbalik natin mamaya, ito din ang itatama natin. Kasi nga meron tong tamang alignment mga boss, no.
Pinakaunang gagawin mga boss kapag nagtatrabaho ka ng makina ay tatanggalin mo ang negative terminal ng ating battery. Merong apat na bolt with nut ang ating propeller mga boss. fourteen millimeter po ang ulo nito. Kailangan na natin tanggalin. Pagkatapos na matanggal natin ang apat na bolt ay pukpukin natin siya ng dahan-dahan or konti lang na martilyo at matanggal na yan mga boss. And then dito naman tayo sa gitnang bahagi, which is ito yung kanyang center bearing. Meron naman tong dalawang nut na fourteen millimeter. Tatanggalin lang natin to mga boss, tapos matatanggal na natin ang buong propeller. Ibalik lang ang natanggal na nut sa kanyang lalagyan, tapos hilahin at i-down na natin ang buong propeller. Dahil sa mayroong leaking ang gear oil dito sa ulihang bahagi natin transmission ay sinampungan ko na lang siya ng trapo. Pagkatapos natanggalin natin ang lahat ng wire at accessories na nakakabit sa ating transmission, kasama na itong ground, itong sa ating backing light switch at ito namang sa ating speedometer. Ang sasakyan na to ay converted na ang kanyang transmission mga boss. Ginawa na itong manual, dati itong automatic, kaya nagkaganito na ang itsura. Parang binaboy na talaga ang paggagawa ng dating mekaniko na tumitira nito mga boss, no. Gumastos pa nga daw ang may-ari nito ng halos sixty K sa pag-convert lang ng kanyang transmission. Ngayon ay tatanggalin ko naman ang mga kable para sa kanyang kambyada mga boss dito sa ating shifting fork. Meron itong nut na ten millimeter mga boss, yan lang tatanggalin natin tapos hugutin na natin tong pinakakable niya.
Ngayon ay sisimulan ko na sa pagtanggal itong fourteen millimeter naman na mga bolt dito sa ating bell housing. Kasi nandito nakakabit ang mga bracket na nilagay ng nag-convert ng transmission na to. Pagkatapos doon ay tatanggalin ko naman ang mga bolt ng ating starter. fourteen millimeter din ito mga boss, dalawa. Medyo mahaba ang mga bolt na nilagay dito mga boss no, kasi nga converted na ito. At meron ding nilagay na mga washer dito sa kanyang starter na side. Para saktong-sakto lang na hindi tatama ang ating starter sa ating flywheel, kaya nilagyan nila ng washer. Ang makina na to mga boss ay Mitsubishi four G six four. Tapos ang nilagay nila ng transmission sa manual ay pang L three hundred. Pagkatapos na matanggal ang dalawang bolt ng starter ay gagalawin natin tong buong starter mga boss para medyo umatras siya.
Ngayon ay tatanggalin naman natin ang secondary ng ating clutch master mga boss no. Dalawang bolt lang ito na fifteen millimeter. Nagtataka talaga ako bakit fifteen millimeter pa ang nilagay dito. <laughs> Nahihirapan tuloy ako sa paghanap ng tools. Pagkatapos matanggal ng lahat ng nasa gilid ng mga accessories natin transmission mga boss, ay tatanggalin na natin ang mga securing bolt ng ating bell housing. So meron apat na bolt dito sa ating bell housing mga boss. fourteen millimeter naman po ang ulo nito. So pagkatapos na matanggal ko ang apat na bolt ay binalikan ko ito ng isa mga boss no, kasi tanggalin na natin tong transmission support natin na bolt. With nut naman po ito mga boss at fourteen millimeter naman po ang ulo nito. Pagkatapos na matanggal ko doon mga boss ay dito naman tayo sa ating cross member. Meron naman po itong apat na bolt mga boss no, tigda dalawa kada side at meron itong mga bushing. fourteen millimeter pa rin po ang ulo nito. Ang isang bolt pala dito mga boss ay hindi kaya ng impact wrench, kaya combination wrench na lang ang ginagamit ko. Masasabi ko rin hindi madali ang trabaho ng pag-pull out ng transmission mga boss no. Kagaya ng ginawa ko dito na mano-mano lang at nakahiga lang tayo.
So ito na mga boss, ready na natin na i-pull out ang transmission. So wala nang sagabal, wala nang mga accessories niya. So except doon sa isang bolt, nilagyan ko ng isang bolt para hindi siya mahulog kanina mga boss pagtanggal natin sa kanyang transmission support. So ngayon, simulan na natin, tanggalin natin yon at alog-alogin na natin to para mahulog siya. So ito lang ginamit ko mga boss no, pang depensa or pang pinder ng ating transmission para hindi siya masyadong mapirsa pagkahulog niya dito. Okay? Ganun lang yun mga boss na.
So gano'n lang talaga pagtanggal ng transmission mga boss, no? Ulog-ulugin lang natin. Kasi nga nakakagat pa ang ating spline sa ating input shaft doon naman sa ating clutch dish. Masasabi kong hindi naman masyadong mabigat tong transmission na to mga boss. Yakang-yaka lang tong arsahin. Para ka lang nag-gym nito ng mga thirty to forty kilos. <laughs> At ito na nga po ang ating release bearing mga boss, no? Medyo may kalumaan na at matunog na po ito mga boss. So kailangan na natin tong palitan. At ngayon ay tuloy-tuloy na tayo sa pagtanggal ng ating clutch pressure plate at ng ating clutch disc. Meron namang anim na bolt na twelve millimeter ang ulo nitong ating clutch pressure plate mga boss. So luluwagan at tatanggalin lang natin ang lahat ng bolt para matanggal to. Meron palang dowel tong ating clutch pressure plate at ang ating flywheel mga boss, no. So ito na ang itsura ng ating flywheel. Medyo may tama siya mga boss at napapansin ko kulang ng isang bolt ang ating flywheel. <laughs> Mandurugas talaga yung mekaniko na tumira nito mga boss. At ito na yung itsura ng ating clutch disc. So kailangan na natin itong palitan din. Medyo makapal pa naman ito mga boss pero malapit na makita ang mga rivets niya kaya ito yung pinakadelikado. Ang mga groove naman ng ating lining ay hindi na umabot ng one millimeter mga boss. Ngayon po ay tatanggalin naman natin itong ating flywheel. Ang original po nito mga boss ay merong pito na bolt pero anim lang ang binalik nila. Impact wrench naman po ang ginamit ko dito pero merong iba po na matitigas at di kaya ng impact wrench. Ang ulo naman po ng bolt dito ay seventeen millimeter. Yung ibang hindi natatanggal ng impact wrench mga boss ay gamitan natin ng martilyo. At dahil nakaabot ka dito sa video na to ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid fans, subscribers and followers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking mga video mga boss. Kahit na ito po ay mga basic lamang at mga old school ang ating mga style. Pero tatandaan nyo mga boss, kung wala ang old school at walang basic ay wala kang power. Dahil parehas lang po tayong porky ang makina na pinagpraktisa natin sa paaralan. <laughs> Pasensya na mga boss sa mga hindi ko na shoutout na gustong magpa-shoutout. Natatabunan na kasi ang ibang mga comment ng shoutout. Katulad ng pagtatabon ko ng ulo ko dito mga boss. Oh, hindi tuloy nakita ang pagtanggal ng flywheel. Ano ka ba naman boss? <laughs> Pasensya na kayo mga boss. Uh, medyo nagkalisod-lisod at nagkahirap-hirap na ako dito. Kaya ayan, natanggal na ang flywheel. So ganun lang ang proseso mga boss, no. Sa susunod naman ang ibang video. So maraming salamat. Ingat sa biyahe. Ambrut!